Kung napapansin niyo yung kawayan, no? Mapasang-pasa rin yung mga kawayan. Papulo. Ay, malakas na yung ulan. So, hindi mo na nakikita. Dati nakikita mo yung mga lugar dyan. Ngayon, hindi mo na makita. Dahil sa ulan. So, sana safety ang lahat bago dumating yung ano, Bagyong Uwan. So, yung makulay na buhay mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog. So, yung mga kaigan, silipin natin yung bahay dahil sa paparating na bagyo na Uwan. So, signal number three na po dito sa Pampanga. So, kailangan natin silipin yung bahay. So, wala po kami pasok ngayon dahil may bagyo po. So, Sunday ngayong araw na to. Alam ko bukas pa papasok yung bagyo sa ano, Monday pa. So, i-update ko lang dun sa bahay. Check natin yung bahay kung anong ano doon, may tumutulo or magano yung mga salamin, kakalampagan yung salamin pag dumating yung bagyo. So, silipin lang natin yung, bagyo, yung bahay natin. I-update ko lang kayo. So, umulan pa rin. Pero malakas na pa rin yung hangin. So, yung mga kaibigan, lumalakas na rin yung hangin. So, silipin lang natin yung bahay. Bre, kinakabahan rin tayo. Baka maano yung bubong. Pero matibay yun. Atrasis po yun, naka-welding yun. So, silipin lang natin pati yung mga bintana-bintana kung kakalampag. Pero ngayon, wala pa yung bagyo. Pero ano, malakas na yung hangin, tsaka ulan. Meron ng ulan. Yan. Tara, let's go. Punta tayo ng bahay. Silipin lang natin. At least ma-update ko lang kayo. So, hindi ako makakapagpintura ngayon. Tsaka hanggang bukas dahil nga sa bagyo. Let's go. Punta tayo ng bahay. So, nandito pa rin ako dito sa tirahan namin. Kung saan ako nakatira ngayon. Tapos yung mga bubong namin dito sa kapitbahay, pinagtatali na. Nagre-ready sila dahil sa parating na bagyo bukas. Pero ma maulan na. Tara mga kaibigan, punta tayo na ng bahay. Silipin lang natin. Dahil malakas-lakas po yung bagyong darating. Bagyong Uwan. Bahay ngayon loob danom na naman. <laughs> Da! Wala kayong danom. <laughs> So yung mga kaigan, nagre-ready na rin yung mga tao. Pero may, medyo maano-ano pa yung panahon. Pero at least dumating man yung bagyo, nakaready tayo. Mahirap na. Wala pa yung bagyo pero malakas na yung hangin tsaka yung ulan. Ayun na, nakikita nyo na sa mga puno. Sobrang lakas. Sana yung mga ano, puno. Dito kasi sa ano, kung saan ako nakatira ay pinapagawang bahay, medyo maraming puno. Lalo na tabi sa mga ano, kawayan. Ay mga kawayan, mahampas na yung mga kawayan. Yan, lakas na rin yung ulan. Kalat na yung mga dahon. Mga kaigan, nandito na tayo sa bahay. So bubuksan na natin. Sinasarado ko na yung bahay para at least wala na makapasok. So hindi tayo makakapagpintura ngayon. Dapat nga mag Dapat nga mga kaigan magbubukas kami kaso lakas nga yung ulan. So yung mga kaigan, nandito na tayo sa bahay. Sasarado lang natin to. Medyo malakas yung hangin tsaka yung ulan. Hmm. Kasi natatakot din ako baka maano yung bahay. Maano yung yero. <laughs> Baka buhatin ng bagyo yung yero natin. Eh, iyari tayo sa natin.
Yung pangarap na bahay, baka masira lang. Pero matibay naman to lahat. Kaya naman to. Tapos itong bahay, lahat ng bakal na ano namin nilagay dito, puro malalaking bakal. So ngayon, ngayon, etong bahay na to ngayon ang makakaranas ng malakas na bagyo. Etong uwan. So, kailangan natin bantayan or ano. Yan, akyat tayo sa taas. Ayun yung ano natin. So wala naman tumutulo lahat. Okay naman. So binubuksan ko lang yung ilaw. Etong bahay na to ngayon na makakaranas ng malakas na bagyo, yung bagyong uwan. Pero wala pa yung bagyo. Malakas na yung hangin tsaka ulan. Wala naman tumutulo, alam ko. Okay naman. Ito yung kinakatakutan ko baka kumalampag sa bagyo sa hangin. Pero hindi naman kumakalampag. Hindi naman. Matibay ng pagkagawa. Mga bintana. Yan. Silipin natin yung ano, lakas ng bagyo. Buksan lang natin. Kung naririnig nyo si Hero. Ayan. Bumapalo na po. Ayan. Ano na yung panahon. Tingnan mo yung mga kawayan dito. Nagka gapangan na. Ang lakas ng ulan. Yun lang, nababasa yung ano natin dito. Yung hanggi. Dito mukhang mababasa dito. Kasi ang lakas ng hangin. Kung napapansin niyo yung kawayan, no? Mapasampas na rin yung mga kawayan. Papulo. Ay, malakas na yung ulan. So, hindi mo na nakikita. Dati nakikita mo yung mga lugar dyan. Ngayon, hindi mo na makita. Dahil sa ulan. So, sana safety ang lahat bago dumating yung ano, bagyong uwan. So, check, check lang natin yung ano, yung bahay natin. Baka masira or maano. Pero matibay naman yung mga yero na yan. Yan, naka-welding light yan, naka-full wave light yan. Pinatibay ko lahat yan. Kaya siguro hindi na, hindi niya kayang iangat yan. Siguro hindi na aangat yan sa bagyo. Malakas na bagyo. So yun, daming bahay dyan, no? Sigurado pagdating ng bagyo niyan. So yun, tatamaan tayo ng ulan dito. Sarado lang natin. Safety ko lang. Ito mga ano dito. Lakas ng ulan. May puno pa naman dyan malaki.
Nilalak ko yung mga, mga ano. Baka mapasukan yung tubig. Sabi mahirap na pag nagpasukan yung tubig. Nakakatakot. Nakakatakot yung bagyo ngayon eh. Check natin yung kawa. Um, yung mga kawain. Daming puno. Yung mga kaigan. Dito wala naman tumutulo dito. Hindi na pumapasok yung tubig dyan kung nakikita niya. Papasarado ko kasi yan eh. Yung maampas na yung hangin sa lakas. Kung naririnig nyo. Yo, wala na tagas dyan lahat. Wala na po. Ayos naman na lahat. So sana wag nang maano yung mga yero natin. So yung sa tulo naman, wala naman siyang tumutulo dito sa loob. So natatakot lang ako sa bagyo. Wala pa nga yung bagyo pero yung gagupit ng ulan tsaka yung hangin talagang malakas. Wala. Hmm. Kanina nasa farm kami, napakalakas ng hangin sa farm eh. Ayun, pumasok yung tubig.
So yung mga kaigan, wala pa yung bagyo, pero malakas na yung hangin tsaka yung ulan. Paano kaya pag dumating pa yung bagyo? Dito natin makikita yung bahay natin kung matibay. Kasi first time niya maka ano ng bagyo itong bahay natin na malakas na bagyo. Signal number four na po dito sa Pampanga. Tumataas pa po. Ano? Kapag kinaya itong bagyo na to yung bahay natin, ibig sabihin matibay yung bahay natin. Pero sana wag na lang walang mangyari dito sa bahay natin. Naririnig nyo yung ingay ng yero at saka yung ano, kalampag niya, napakalakas. Grabe. Bumubulusok na. Meron pa naman tayong buhangin sa baba. Sana wag na lang agusin yung buhangin natin sa baba. Mga kaibigan, may tumutulo dito. Papabultaas na natin. May tumutulo dito, may nakita tayong tutulo. Kuha tayo ng timba. Bumaba na yung mga kawayan. No? Babagsakan na yung mga kawayan. Mga dahon. Ayun na, bumagsak na yung mga kawayan. Yung bahay ni Mori. Kukuha tayo ng timba. Kumuha tayo ng timba. Dahil nga may tumutulo pala. Akala ko walang tumutulo.
Pag napuno yan, ibig sabihin malakas yung ulan. Malakas yung tulo. Pero yun lang naman yung tumutulo siguro. Hindi naman umuuga yung ating mga bintana. Ito matibay to. Hindi niya kayang gano'n yan, matibay yung mga yan. Ayun na, meron na nagpasok na ng mga ano, dahon. So yung mga kaibigan, okay, okay yung bahay natin. So wala naman siguro maganto. Baka bukas babalik pa tayo dito pag talaga nandito na yung bagyo. Balik tayo bukas dito. Kasi alam ko, Monday yung pasok ng bagyo eh. So pasok tayo bukas. Dito, punta tayo. Kahit pa paano, mabantayan lang natin yung bahay natin. Tsaka, tignan natin kung saan yung tumutulo, tsaka saan yung nag-ano ng tubig para at least ay yung papagawa natin. Sasarado ko lang yan. Yun na muna yung update natin sa bahay. Thank you. Yan. Uwi na muna tayo. Dito natin sila Adam. Sila Adam nandun lang eh. So nilalak na natin yung bahay. Tapos nag-iwan na rin tayo ng ilaw. Malamang pag dumating yung bagyo, magba-brown out. Kaya nag-charge na ako cellphone, lahat ilaw. Tsaka mga importanteng gamit, sinipti ko na rin. Halimbawa magka-emergency. Ayan. Tapos madali tayo makakapag ano, evacuate. So uwi muna tayo, yan lang yung update natin sa bahay. So kaya naman siguro yan, bagyong yan. Matibay itong bahay na to. Dahil lahat binuhos natin para dito sa bahay natin. So, malakas na yung agos dito sa kanal. Oh. Yung buhangin na, hindi naman niaagos niyan. So yung mga kaibigan, ito muna yung update natin sa paparating na bagyo. So pinakita ko lang sa inyo. Kakayanin yung bahay to. Kakayanin naman siguro. Kayang-kaya naman. So na, uwi na tayo. Balikan natin to. Bukas, pag, pagdating ng bagyo, tsaka natin balikan to. So wala pa yung bagyo eh. Pero lakas ng ulan, meron na. Thank you, maraming salamat.
Basa na rin tayo sa ulan. Pero okay lang yan. Ayun yung ano. Ayun o. Bumaba na yung kawayan. Ang lakas ng ulan. Ayun o, pumapalo. Lalatag mo na ako, Fernan! Lalatag mo na ta! Parang yero. Ah, saba men eh. Naglalagay sila ng torta. Yung iba, pinagtatali yung mga bubong nila. Para hindi dili pa rin umubong. Lakas. Na? <laughs> Ah, na-ready lang yung mga motor natin. Mm. Ito yung mga ano nila lang. Ito yung kusina. Yan, dito na tayo sa bahay. So yung mga kaibigan, nandito na tayo sa bahay. So lakas pa rin ng ulan. Sige yan. Yan. Marami kayo kay Erdam.
Safety na sige yan ah. Safety ka na sa bagyo yan. Ano? Lakas ng bagyo no yan?
Opo.
Huwag kang lalabas. Lakas, lakas, lakas ng bagyo. Ayan, ito yung bahay ni Ingo. Yan, kaya naman yan. Yan! So yung mga kaigan, dito na magwawakas yung ating vlog. So pinakita ko lang yung bahay natin kung kakayanin ng bagyo. Pero wala pa yung bagyo. So bukas babalikan pa natin yun. Then pag dumating yung bagyong uwan, tingnan natin kung kakayanin. Yan, maraming maraming salamat at ingat po ang lahat dahil sa paparating na bagyo. Ah, thank you, thank you. Ingat po ang lahat.
Ayan mga kaigan. So, lumakas yung sobra yung hangin. Nagkandaran nag-ipo-ipo dito kanina. Diyos ko, takot ako. Ayan, nahip, nasipol na po yung hangin. Ayan po, inayos po nila kasi kaunti ang lipa rin kanina yung bubong. Kaya yun, nilalagyan nila ng mga, ano, mga bato-bato, ng mga tali. Kasi kanina, kauntian talagang lipa rin yan. Biglang dumaan yung upo-upo. Ayan mga kaigan, lumalakas na po siya dahil paggabi na, paggabi na. Ayan na po yung mga puno. Oh. Nagsasayawan na po. Po ready. Cheche, isara mo yan!